Na nga, pauwi na ang truck. Bye-bye na!
Malaki din ano, pero di nagkasya.
So hello guys, hello mga kalola ko dyan, mga kalola of six. So ito nga ang araw kung saan tayo ay tuluyan ng lilipat dito sa bagong bahay. So ayan, pumunta ako ng Cavite ng mag-isa kasi kukunin natin ang sasakyan dahil dito na nga nakapark sa Cavite. At dito ako pumasok sa ibang entrance dito sa P I T X. At nabigyan ako ng pansin or bumigay ng pansin ito sa akin na mga malagkit. Kasi may isa tayong subscriber na nagsasabi pag ikaw daw ay bagong lipat, kailangan may malagkit. one hundred pesos ang ganito. Okay, so ayan, may malagkit na tayo at dinagdagan ko pa nga siya. Tig fifteen ang bawat isa. So namili na ako dyan. Ang gusto ko talaga yung linupak matikman <laughs> na mismo yarn. So ayun na nga, bumili tayo dito sa P I T X tapos dadalhin ko dun sa bahay para pag nagdating ang mga movers sa gabi, eh di may snack tayo. At sabi nga nila, kailangan daw may malagkit. Ah, well, wala namang masama dun. So bit-bit na natin ang malagkit. At ito, bumili din ako dahil hindi pa nga ako nagla-lunch, itong frutas. Ang napili ko ay yung melon na, hmm? So ayan pa, ano tayo, kasi parang puro na kape ang lumalatay sa ating dugo. <laughs> Joke. So ayan, dala, ayan, habang ako'y pasakay, so pwede na nating stock doon kasi mag alas dose na, wala na naman tayong lunch. Ayan, naghanap ako ng papuntang Naic or Ternate. So nakasakay na tayo dito sa bus. Ayan, nakakuha na tayo ng upuan. At pwede na tayong mag-snack. So ito nga ang may melong <laughs> amoy, joke lang. So pa-healthy-healthy tayo ngayon. Oh, ayan. <laughs> Diba? Yan ang ating lunch <laughs> sa totoo lang. So eto na at dumi-, dumating na nga tayo dito sa Barangay Calibuyo. Oh, nakita nyo yun? At nagpayong ang lola mo dahil sobrang init. Grabe. Ayan, nandito na tayo sa ating new house ever. So pumasok na ako at ito nga gusto ko nang kumain nitong malagkit. So ayun yung malagkit na ating nabili na mga worth, ano, wala pang two hundred. one hundred yung isa tapos seventy-five yata yung isa. So ayun. So kakainin natin itong malagkit. Tayo muna ang mauuna. Ngunit di pa, di, datapwat bakit nag subalit, <laughs> nag-text ang aking anak na nando na ang mover sa bahay namin sa Manila. So sabi ko, oh, di, eto, anong gagawin? Di pupunta na tayo. Imagine, one hour pa ang bibiyahin ko or more. Depende sa traffic yon. So, tinago ko na yan. Kumagat siguro ako ng isa. Mm, di ba? So, yun ang lunch <laughs> natin.
So, ganyan. Oh. Ayan ha, sa aking subscriber. Ayan, sinunod natin ang gusto. Siyempre. So, ayun na, guys. So, ayan, babiyahe na tayo pa Manila at update ko kayo, guys. So, ayan. And with J R, biyahing Maynila na tayo. <laughs> God bless our trip. See you! Teka lang, bago ko isara ang pinto, nakita ko tong mulberry or bakang suso. Suso ng baka, <laughs> ganun. Ayan, nakita ko meron dito.
Ko sa car. So, bibiyahe na tayo ng Maynila.
So, let's go na nga.
Okay?
Ayan, let's go!
So, God bless our...
At dahil nga wala tayong lunch, syempre dumaan muna ako dito sa Pick Up Coffee para may lakas naman tayo mag-drive hanggang Manila. <laughs> So, ayan. At itong tumawag sa aking pansin habang, habang ako'y nasa Gentry, o diba, yung sasakyan. At dito na nga tayo, agad-agad sa Maynila. Tingnan nyo naman ang sitwasyon. Yung ref na yan, di na madadala dahil sira na.
So, ako naman <laughs> guys, itsura.
So, ganyan ang sitwasyon.
So, pupunta na tayo ngayon sa sasakyan.
Pero mostly nakasakay na yung iba sa truck.
Magdadala tayo ng konti.
Kaya hindi ko na alam-alam kung anong mga pinaglalagay nila.
Kasi naipark ko lang dun sa labas.
So, ayan.
Nasa labas lang siya.
Ganyan na ang itsura. Hindi kinaya ng isang biyahe lang.
Alis na tayo.
So, ito, for over ten years.
So, bye for so, kami.
Ayan, at dala ko na itong ating Sacred Heart. Dahil syempre, dadalhin natin yan sa ating new house.
Hindi na pwede?
At ito na nga.
Pwede nyo nga nandun na ipapakarga.
Ayan. So, papunta na tayo kay J R dahil isasakay na natin ang kayang isakay <laughs> kay J R. At syempre, yung mga tao dahil yung truck ay ready nang umabante. So, ito, na, sinampa ko dyan si J R para walang disturbo. <laughs> Tapos biglang may magpapaalis sa akin, may-ari pala nun.
So, we are going to go.
So, we are off to go na.
Nandun na yung movers.
Papunta na tayo ng Calibuyo.
Kami na lang.
Balik ulit <laughs> ng Cavite at nag-withdraw si Madam dahil magbabayad doon sa trucking.
Nag-withdraw si Madam pabayad. So, ayan. Papunta na tayo ng Cavite.
O, di ba? Nag-antay tayo. At ito na, agad-agad tayo. Dito tayo sa Dali, sa Micara. Kasi, syempre, bibili tayo ng water at kung ano-ano pang wo-, gamit na bibilhin natin.
So, andito na kami. Pero ang truck wala pa ayun.
So, eto na kami at wala pa yung So, ito na nga, dumating na kami at wala pa yung truck.
So, wala pa yung truck.
Madilim na. Sabi namin, anong nangyari?
six o'clock na ba?
Tawagan na. Bakit di pa dumarating? O, di ba sunset na?
So, andito na kami.
So, ayun, paggabi na, wala pa din ang truck. Sabi, sabi ko nga, baka naligaw, <laughs> di ba?
Pero yung truck wala pa. So, papasok muna si J R.
At eto na, nakikita ko na, kinakawayan ko sila habang may ilaw.
Ayan na.
Ay, hindi pala ako nila kita. Lumiko. So, mali na naman. Balik na naman sila. <laughs> Kaloka ang truck. So, ito na. At least dumating na ang truck at magdidiskarga na sila ng ating mga kagamitan. So, ayan, gabi na yan. O, oh, diba? O, sino ka dyan? So, ayan, dismantle. Grabe talaga. Mahirap mag-impake, mahirap magdiskarga, at lalong mahirap mag-ayos niyan. <laughs> Sigurado yan.
Kaming tatlo lang pala dyan, si Nana at ang kanyang asawa at ako, kasi hindi na namin sinama muna ang mga bagets kasi hindi kaya ng mga powers at ganyan nga karumi at kainit, ay papaano mo naman maasikaso ang mga bagets. So naiwan sila sa kanilang isang lola. <laughs> O di ba? Kasi ang lola nilang isa ay busy. So ayan, hakot dito, hakot doon, may gulay. So ganyan tayo. Kagabi po ito. At mabuti na nga lang itong mga nakuha naming movers ay mababait. Tatlo silang lalaki na medyo mga bagets pa. At ito yung kanila. So ayan guys, kung gusto nyo, kung nagpaplano din kayong maglipat bahay, itong Welinc, ilalagay ko na lang dyan sa baba. Pwede nyo kontakin, meron silang Facebook at maaasahan sila kasi before that time dumarating na sila bago magkarga ng mga gamit. Medyo na late nga ako dahil galing nga ako dito sa Cavite. So ayan, Welinc. Mag- maayos silang kausap, maganda at mini- minimal naman yung bayad. So ang pinili na anak ko na bayad is cash. Pag cash pala may additional na three hundred. Uh, unlike kung i-through GCash mo. So nagbayad yata dito ang anak ko ng eight thousand. Kasama na yung mga tip-tip yata doon. Pero actually, ano lang yan, seven thousand something. So ayan, wala ka ng problema. At sa oras, hindi naman sila masyadong keen sa oras or nagmamadali, hindi sila ganon. Kaya nakakatuwa naman. So ayan, sina kuya nagbibihis. Siyempre, pinakain natin yan, pinainom natin ng tubig. At ayan nga, tapos na sila, nadiskarga na, mas mabilis daw yung ganon kaysa magkarga ng mga <laughs> gamit. At ito na lahat, at kami naman ay nandito. So ayan. So paalis na ang truck, bye-bye truck na. Yung ibang gamit na naiwan sa Siriaco ay babalikan natin paunti-unti. Yung si J R na lang ang <laughs> magkakarga. So yun na, bye. At least, thank you Lord, nakalipat na po kami dito. Ayan, pero meron pa rin kami doon sa Manila ng mga one month pa.
Malaki din ano, pero di nagkasya.
So okay lang. So yun lang. At syempre, gutom na ang mga tao.
So guys, let's eat. This will be our first dinner na talagang totally nakalipat tayo.
So ay ito, <laughs> nag-drive-thru kami sa McDo at nakabili nga kami ng chicken, may rice dyan.
So backdrop, there is rice here.
So yun na lang ang aming dinner for tonight para naman matanggal ang pagod.
Mm.
And after this is magpapahinga na <laughs> kami dahil nakakapagod ang paglipat.
Tapos mga gravy, ako'y nanghihina na guys. Kasi wala akong
May gulay. Kung makikita nyo ang inalisan doon sa Siriaco, grabe ang kalat.
B F F rice ka naman. Rice lang yun.
At naka <laughs> naiwan yung isa kong anak kasi nga isang buwan pa kami doon.
Snack lang yun.
Doon daw muna siya kasi nga sa trabaho, ganun, ganun.
Tapos, ito yung ating malagkit.
Ang problema muna, dala <laughs> namin ang kanyang mga gamit, ang kanyang higaan, plus ang aircon.
Binigay ko na sa bisita. Ay, bisita. Sa aking naghakot.
So, saan siya matutulog ngayon?
Taga-Sorsogon yung driver. Kaya nga.
<laughs> So, nag-aantay na lang kami ng pagrarant niya, ang pagsabog ng kanyang galit.
Small world. So, ayan, let's eat!
Ay, Diyos ko, dahil. So, kain tayo. Yun lang. Bye-bye!